Gawin mo na lang. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Pao ng Ang Ligaya ng Panginoon Community. Samahan ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Kakatapos pa lang po ng Kapaskuhan. Malamang marami tayong reunions at meetups na pinuntahan. Naobserbahan ko lang sa mga recent reunions ko, nag-iiba na po yung topics na pinag-uusapan. Dati, either scholastic achievements, promotions, mga challenges ng mga bagong magulang, mga bago na puntahan o di kaya'y natutunan na topics. Ngayon, maintenance medicine, pangalan ng doktor o espesyalista na binibisita, o di kaya'y humihingi na tayo ng number as referral. Sasabihin kasi natin na magaling ang doktor kapag either gumaling tayo dahil sa gamot, maganda ang recommended na program, o di kaya ang recommendation ay naaayon sa mga gusto nating marinig. Dahil kapag ito ay hindi pasok sa ating preference, naghahanap na tayo minsan ng second o third opinion. <laughs> Aminin. Ang hirap naman po kasi talagang sumunod sa mga recommendations ng mga eksperto, lalo na kapag madali naman tanungin si Google, Siri, um, Alexa o iba pang A I application. Aminado po ako, ganyan din po ako. Dahil may napag-aralan at natapos, feeling ko magaling na talaga ako. Nalilimutan ko na may mga tao may kakayahan at kakanyahan dahil sila ay eksperto sa mga bagay na kanilang pinili, either through their studies, as trade practitioners, o di kaya'y naka ten thousand hours na sila sa kanilang gawain. People believe in them because they were able to witness its effectiveness and results for a long period of time. Ganyan din po ang ating mahal na inang si Maria. Sa mabuting balita sa araw na ito, kanyang binanggit ang mga katagang, gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo. Na mula sa panulat ni John two, one to eleven. Confident siya dahil alam niya na ang Diyos na mapagmahal ay kasama nila, si Jesus. Saksi din dyan si Jose sa napakaraming himala na galing sa kabutihan ng Diyos. Kapatid, mahirap po talagang sumunod. It takes a lot of humility and obedience to follow instructions. Pero, ang pagsunod ay may kaakibat na mabuting katangian. Para po sa mga mag-aaral, studying develops perseverance and discipline. Sa gawaing bahay naman, nagiging masinop tayo. Naiintindihan natin ang kalinisan at kaayusan. Itinuturo naman ng, pa- ng tamang pagtatrabaho ang diligence, self-sacrifice at long-term planning. Natututunan naman po nating maging matatag at matibay kapag tayo ay sinusubok ng buhay. At higit sa lahat, mas tumitibay ang ating pananampalataya kapag nalalagpasan natin ang mga pagsubok dahil mas nararamdaman po natin ang presensya ng Diyos sa ating mga panalangin at sa mga taong nakapaligid sa atin.
Nawa, ating pakinggan at sundin ang mga bilin ng mga taong tunay na concerned sa atin. At kung may susundin ka na lang, na, na, na lang naman, edi si Jesus na lang. Gawin na lang natin ang ipinag-uutos niya. Para din naman to sa ating ikabubuti. Kung kayo po ay na-blessed itong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli ako po si Pao na nagsasabing, do bless the world, share this video, tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. Happy New Year! God bless!